Ayan, gawa muna kami ng upuan. Yun oh. Ito, matibay ito. Lalaki ng mga kahoy na.
Ikaw muna, pre.
Dali lang. Tapusin ko na, konti na lang. Ano? Tuloy. <laughs> Sige. Mamaya natin hipitin ito. Tagal. Oh. Okay, oh. Sige, sige, mamaya na. Yan muna. Tanggalin mo na. <laughs> Tanggalin mo na kaya. Oh, ang dami natin pako eh. Tigas oh. Tigas yung kahoy na yun. Baka kumagat eh. Kumagat yung pako sa tigas ng kahoy eh.
Ano ako?
Wow, sipag ah.
<laughs> Binaloktot na buwisit oh. <laughs> Tangina ka, ayaw mo ha, gago ka ha. Sira ulo ka. Binaloktot na lang eh, ayaw eh. Pag ayaw, pilitin, baka duguin eh. Oh.
Hindi, pabili kami.
Ah, kukortehan pa natin yung paa pala, no?
Dalawa lang. Magkano yan?
Ha?
Oo.
Basa-basa natin pa ganun. Ano?
Dalawa?
Para flat. Para lapat. Pak! Ay, pag ganyan pala. No? Tabasan ba natin? Huwag na. Ayun, oh, para ganyan, oh, lapat, oh. May korte.
Wala yung
Sa ganyan tayo nag ano <laughs> yung cabinet, balik-baliktad eh. You know.
Ano?
Sige, dito.
Yung
Yan. Konti lang, medyo lang, kapiraso lang yan. Ano? Okay.
Yan. Okay. Okay na, okay na. Yun, oh. Teka, pero kailangan pantay ito. Yan, boy. Yan. Eh, wala na pala kapit din to. Ay, bulok na din. Sige, sige. Teka, o, kakawa muna.
Kaya
Okay na yun. Sige, pantay na yan. Hindi, ako. Ipitin natin sa ulo. Ito yung isa. Very nice. Yeah.
huwag mo na ipatong.
Para hindi na matigas.
Ay.
Sige.
Ha?
Sige.
Talaga talaga dyan.
Ayun. Mga pako na bago.
Ano yung bago?
Tigas yung kahoy. Oh, yung mga baluktot ko, dapat hindi na. Ayos ito.
Wala na, bulok na rin eh.
Pako.
Hindi na mapasok dyan.
Wala na tayo pa eh. Wala na pamaa. Bulok na eh. Sukat. Ano? Gawa natin para bumaon.
Hindi. Huwag mo ikuhan.
Ito.
Yan ang...
Oh, pampalakas.
Sige. Screw.
Walang nakakuan nito eh.
Screw muna, boy.
Oh.
Sige, sige, sige.
Uy, puta.
Hawakan mo na. Ang arte pa eh.
Arte mo pa, putang ina mo eh. Ang dami mo ba?
Okay na, okay na yung vice grip.
Hindi, palitan yan.
Ah, si Jumbo, andun na.
<clears throat> Papalitan yan. Tanggalin mo yun.
Ah, mukhang marami siyang dala.
Uy, tanggalin mo to. Ng vice grip.
Para?
Tatanggalin mo.
Ay, ako kakang kahoy.
Gas in. Gas out.
Aga pa.
Ang hirap pa nito pala sa...
Long, gawin mo nga yun, Long. Di marunong si Long eh.
Marami ka bang kahoy dyan? Sige. Pati yung isa na oh. Buong gana eh.
Bakit?
Ay, ito maiksi eh.
Aga-aga eh, may buntot ako ng putang ina.
Barkado.
Ay siya. Halika na!
Kita pa natin to.
Naman naman mga tao na naman oh. Ukin lang. Yung mga bata to, ang aga magsigising pag walang pasok. Walang pasok, tama pa. Iyakan pag gigisingin eh. Kulit din eh.
Putang ina na yan kanina pa, hindi pa natanggal ang.
Relax, relax na lang.
Kaibigan!
Kaibigan.
Maaga mo ah.
<laughs> Kaibigan mo na yun. Ah, si Mr. Bean niya. Mr. Bean ba yun?
Hindi.
<laughs> Ay, pinoksa po.
Si Equinox.
Ay! Bless you, bless you, sabi. Okay. Unang project, isa pa lang.
Uy, hindi ka katatayo yan, matadapa ka.
Pa.
Masikip.
Na-arthritis na yun.
Ba't una kasi ulo mo, balong?
Pumupok na yung buto eh.
Kobe!
Ayan yun.
Uy! Ganda ng sapatos ah. Uy! Ang ganda.
Ano sabi na pinapalitan niya yan?
Hindi na po kasi tinanggal na yung mga card niya.
Bakit?
Maliit.
Saan sinukat mo na?
Sinukat niya ni June.
Hmm.
Yung
Putang ina kasi ito patong na patong sa ako eh. Para ka naman pantay na nga eh.
Basta naliitan niya yan ha.
Di okay lang sana yung mas malaki kasi may tabi naman siya sa paa.
Ito, mahirap.
Pagka naliitan niya, eh, pagka naliitan niya, ito mo.
Basa ko ito. Ngayon doon nahugot ang puto. Doon siya pumapalo, doon nahugot oh.
Anak ng pamangkin ko, maliit, mas maliit pa kay
<laughs> Tawa rin siya oh. <laughs>
Meron pa doon.
Kobe.
May mga damit pa doon sa taas mo.
O yun, mas maliit pa kay Kobe.
Tawa din si Kobe. <laughs>
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Ano yun, kulang sa buwan,
Wala lang tayo magkalkal eh.
Ah, okay.
pinanganak.
Tawa rin siya. Bakit ka tumatawa, Kobe?
Ang liit niya eh.
Tinatawanan mo kami, Kobe.
Parang si Ate Shell.
1 year na, pero mas maliit pa dyan.
Parang
Pero naglalakad na.
Punta ka ate, punta ka ate.
Ayan.
Oo, pero ang liit.
Mamaya na yun.
Tawa din siya, oh. Alam ko ka, Kobe, ah. Tinatawanan mo kami, ah. Ang bilis ni Kobe, parang sira ulo tong dalawa, oh. <laughs> Doon pinupukpok, dito nahugot ang puto. Ang lakas, ah.
Baka gayahin mo naman si
<laughs>
paano to? Si Tintin.
Bakit?
Marot.
Bakit?
Puta na, ang laking pako. Pinabubunot niya yan, oh. Pinipilit niya. Ang laki. Puta na, bali yung martilyo mo. <laughs> Alam niya ang laki-laking pako binubunot niya eh.
Galing. Yan, sige.
Saan?
Pasok muna ron.
Yung bagay.
Tapos
Doon sa kanila.
Naputol.
eh, putang ina, wala na rin pala itong brace natin.
Ano, yung
Tingnan mo.
Ah.
kagagawa nga lang yun.
Sige, bukas.
Ito, tupok na rin eh. Ang dami naman natin kahoy. Ay, sige, ikaw natin ito sa kabila. Sige.
Tangina, matigas na kahoy yan. Kanino yan? Sa'yo yan, Kuya Boy?
Solid. Sukat. Sukat likutan. Ah, sige.
Ganyan ginawa nyo, ha? Walang walang magawa, ha?
Doon nga pinapalo, dito nahugot eh. Ang kulit ito. <laughs> Carpentry, tinatawa na kami ni Kobe. Kobe!
Tandaan, ha?
Isang upuan. Yan. 3 oras gagawin.
Oh, tumatawa si Kobe.
<laughs> Niloloko si Boy. Tinatawa na ako ni Kobe. <laughs> Kobe!
Oh!
Matalim yan.
Sidewalk tayo kung
Kobe, Kobe!
Ano yung lagari ni Ilong?
Doon, pasarap doon.
Tandaan, ha?
Ang tigas nito boy ng away na to, putang ina. Barena dapat.
Eh, malambot na yan.
Kalahati ka na, lagpas ka na. Oh, dahan-dahan. Yun.
Tatang ko.
Ano mo?
Putang ina, pang manggo lang.
Di! Sapsapan mo.
Ha?
Ano sapsapan? Sapsapin mo raw.
Ano jumbo? <laughs> Supan?
Hindi.
Ano ba? Ano gagawin?
Cut! Walang cut dyan.
Ayan, oh.
Yun ang kurtihan mo.
Oo. Kung kiningin niya, paano nangyari yun? Paano nangyari ang tilon?
Baka baliktad.
Mali yata yung kan mo eh.
Oo.
Yung sukat na kanina.
Comedy.
Di ba sinukat mo yan? Tingnan mo yung guhit mo.
Oh, sinukat natin, oh. Oh, dito mo kasi pinatong. Dapat dito.
Hindi.
Hindi. Hindi dyan patong kapos pa rin oh.
Dapat.
Ano nangyari?
Yan, yan, yan. Sukatin mo, yan, putulin mo yan.
Oh, yung guhit mo.
Guhit mo yung... Tingnan mo, dali ah.
Komedyante yung po.
Saan ba yung ginuhit na ginawa?
Ah.
Saan ang pinutol niya?
Sabi ko, puti na nangyari.
Yun oh.
Ba't komang?
Yung guhit na ito oh.
<laughs> Tingin.
Ang layo ng putol niya oh.
Ah, oo nga boy, pinatong eh, oh. Nakapatong.
Gago, yun ang guhit mo. Tingnan mo oh. Ang layo.
Saan ba? Guhit ko yata yun eh. Ulit, ulit.
Lakas kayo lapit.
Oh, tingnan mo yun oh. Yung ito oh.
Ah, na.
Ah, ya.
O baka mali na naman. Akin na.
Okay na, okay na, okay na.
Di ba nga patingin?
Maubos yung paa.
Malayo-layo yung ginuhit oh.
O, sige na. Ito na, ito na, ito na. Okay na yun. Lagyan mo dito.
Kasi, tapos sasabihin mo, oh, mali.
Yan yung guhit ko. Bitaw, bitaw. Bitaw mo kasi. Ito na nga yung guhit ko eh. Oh. Tama?
Oh.
Ah. Ilang guhit ba yan?
Ayan na naman ha.
Isa. <laughs> Pag wala na. Tangina, nilaloko na tayo pag wala pa rin to.
Oo nga, marunong naman ang puto, wala na kayong pampara.
Wala naman na. Yan lang naman eh.
Yung isa dan, pag brace.
Na.
Umuuga daw eh.
Saan?
Yung isa, yung inuupa ni Bok.
Hindi. Lalagyan ng bridge.
Ano na yan?
Ano, dadagdagan lang ng pako dito, Ernie, oh.
Lalagyan natin ng brace yan.
Hindi. Hindi yan magalaw mo yan, bantay ka.
Yan, yan, pako. Nakita niya kung paano namin pinutol.
Kasi,
Ay puta, may tao pala ron. <laughs>
hindi kasi yung kwan niya.
Oh, hindi na po. Yan, sa amin kayo magpa-karpintero. Kung meron.
Dapat may live yan. Dapat naka-live na lang yan.
Putol yun. Sinukat po, tangina, kulang pa rin. Ano mo yun?
Eh, mali <laughs> yung putol mo eh.
<laughs> Nagre-reklamo yung ano, yung karpintero talaga eh.
Ikaw ang kwan yun.
Baka mamaya may mag-comment na sa ano mo, ang bobobo nyo.
<laughs> Ang dami mong babas dyan.
Ang bobobo nyo naman, sabi niya.
Sasagutin ni Kuya Boy, bakit ako nadamay dyan?
Ayan o. Oh. Pantay na yan. Putay na. Posible hindi pa pantay yan. Oh, nasinta pa oh. Sino pa to? Ayun, no. Yan.
Yan, kakasya dyan.
Alam mo na. Sabi yan.
Martilyo.
Hindi ganyan.
Hindi, kasi yan. Kakakasan pa natin konti yan.
Huwag mo nang kagatkitin!
Ganyan lang yan.
Wag!
Kasi konti. Bitaw.
Hindi.
Alisin mo yan.
Yung drama eh.
Ang galing.
Kamong gago nang gumawa. Bakit pinutol yun?
Ano yan?
Ha?
Yung gumawa niyan, talino ang puta.
Ayun.
Adiktos talaga eh.
Letter A mo. Saka natin ipitin ito. Oh.
Dali.
Ano nga, carpenter rin eh.
Ganyan no. Tingin niya na na
Hindi, sa semento eh.
Tanggalin mo muna yan. Kulit mo eh.
Hindi na matanggal eh.
Ah.
Ganyan, ganyan oh.
Oh, sige.
Ala, oh, maligi na.
Yan lang, walang tibay na.
Ha?
Sige.
Ala, ala.
Problema, butas na nga kasi ito, boy. Wala rin kapit eh. Tanggalin na rin ito.
Hindi.
Yo, tama.
Pinasok nga eh.
Kaya ipasok ko lang doon taas ako.
Oh, sige, ipit mo na.
Sige, halo.
Isintro mo sa gitna.
Oo. Sige, teka muna para pag kinalo mo na, iayos natin. Ako, ano na muna, hawakan ko. Ngayon ko pala sinindihan sa'yo, ubos na. Ipit lang muna natin, tatanggalin natin mamaya para pag minartilyo mo.
Ano po?
Ito, sunod natin yan.
Ano po?
Baligtad, no? Ay, oh, baligtad pala eh. Baka na. Yan pala yung may korte eh. Ngayon, oh. Yun yung may korte. Try natin ulit. Yun. Okay. Ang kulit ng karpentero talaga eh. <laughs>
Carpenter. Tangina may ano mo yun ah. Kobe!
Kung ikakabit na tabi niyo.
Kobe!
<laughs> Ang kukulit. Okay.
Ah, ba't
Ayan, nakakita na naman kayo mga technique namin ha. Kung paano kami.
biyak ang puta.
Ah, biyak? Okay. Ano? Malutong eh. Kaya mo na. Ito ayan. Pang ilalim para sa po.
Bakit
Nabiak ang kahoy. Ay, dito boy, dito, dito, dito.
Bye-bye!
Ipatong ko muna rito para pumantay dito.
Bye-bye!
Sampa mo na kaya. Bago ba?
Bye-bye!
Green
Ito.
Ano ito? Balong. Sarado mo lang eh. Baka malaglag ka.
Ay, yung isa lang pala. Sukatan mo yun.
Ito na lang, baka ito, baka sasakto. Sukat mo nga to.
Anong palagay mo sa akin?
Baka kaya mas maiksi.
Ito, hindi. Ito pa.
Lakad ka naman sa bahay?
Ah, papasok yan.
Oo. Oh. Punta mo sa kay nanay.
Galing mo talaga, boy.
Saan?
Ito, yung guhit mo.
Hindi na, hindi.
Oh.
Superman!
Wala ako bago yun eh.
Vroom, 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 vroom. Vroom, vroom. Walang cut. Walang bababa. Cut. Walang cut. Walang cut. Huwag kang bababa. Malalakad ka. Ay, balong.
Iyak din eh. Ay, yung maliliit na pa ako. Yung boss.
Wah! Wah!
Itres yun.
Hindi ka pwede bumaba? <laughs> Tinatawanan mo sila? Brum, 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 brum.
Oo nga, kanina pa kami niloloko niya ni Kobe. Tinatawa na kami.
Huwag mo kami natawanan. Tropang trompo. <laughs> Tropang trompo nga kami. Hmm? Hmm? Brum, brum. Brum, brum. Hindi yan brum, brum. Bike yan.
<laughs> Lumabas yung pako sa kabila. Huwag na yan, ang haba eh. Ito. Ang dami pako rito.
Sino yan, no? Ate.
Putang ina, ganun din eh. Lalaki naman, pako ni Kristo. Puta.
Ate, very good.
Ba't si Bok nagbigay ng pako, ang hahaba pa eh.
Ate. Ate, very good.
Pako ni Kristo yung binigay eh.
Ay, very good. <laughs> Ate, very good talaga.
Nosebleed yan, oh. Ito. Ito pala boy oh.
Very good. <laughs> Very good. Mas, mas, mas very good. Tito. Tito. Hindi very good.
Ala. <laughs>
Hindi very good.
Tignan mo nga yung pako nila, sablay eh.
Tito.
Palabas-labas din eh. Yung pako nila rito, tignan mo nakalabas.
Natatanggal yung sapatos niya, no? Balik ka na, hindi na pwede, no?
Ito na, maliit.
Dapat ginawa mo na yung mas malaki.
Hindi.
Malaki na lang. Total na tatali naman.
Sige.
Kasi masikip.
Kana.
Hindi makalakad.
Kanain mo na.
Tito. Superman, Superman, Superman. Superman! <laughs>
Titingnan ko, may paparating din siyang tsinelas eh.
Sige, ayun na, ito pa.
Tingnan muna natin yon.
Tito.
Pag maliit din yon, wala, bilan natin yun.
Tito. Tinatawanan kayo. <laughs> Uy, ginagawa.
Si Kobe, niloloko kami ni Kobe.
Akat, akat, akat. Ma.
Tignan mo, may sugat na yan. Ano, pag yan, nadilaan ng aso yung sugat mo, sugat.
Ako dito, nakabasa ito.
Tito.
Yan.
Tito.
Sa paa niya.
Bird. Ito na bird.
Ito na lang, akin na.
Huh?
Mas maliit.
Cut naman ka.
Diba? Iba yung
Wala na.
Bird.
Aga! Sabi na. Linggo ngayon.
Hindi. May lakad kayo?
Meron. Walang cat? Iba naman. Walang cat?
Eh? Diyan.
Asan ang cat? Me! Ito cat! Cat! <laughs>
Wala na.
Ah, baby. Cat! Ayun ang cat, pupunta cat.
Basag yung kahoy. Malutong eh.
Nakakasira yan!
Tamaan na yung cat.
Makulit!
Bye-bye! Lalabok! Bye-bye!
Kaya nga ba mo si Ryan?
May sinalas ka naman eh.
May sinilas ka naman eh.
Ba, pag upo, napapako, tatayo agad eh.
Ha?
<laughs> Ay, buti ka naman namumurot. Pako pala boss.
Sinasayang ka lang yan.
Pako.
Kasi, mas kasi nasasayang lang yung binibili ng daddy mo.
Bata. Mas malakas yung pinako kasi.
Yan. Sayang lang yung binibili ng daddy mo.
Ano oras?
Hindi mo yan.
Sayaw niyo bukas?
Sige, sige, gilid.
Ha?
Yan.
Ano oras?
Gusto mo.
Nasasayang lang yung ano binibili ng daddy mo.
Bird. Bird, eh?
Hindi
Bird.
kasi
Ayun na, bird!
Ina mo ah. Para-paraan lang yun.
Oh, ayun na, lipad na bird!
Yan na yan.
Kumidyante talaga ang Ayun!
Sakit ka naman
Lagyan mo lang ng ano.
Tito!
Lagyan mo.
Bird! Tito! Bird. Tito muna. Tito! Sige na. Tito na. Sige na. Wala ka, bird.
Teng, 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 teng.
Bird.
Teng, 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 teng,
Tanggalin mo muna, hindi mo matanggal yan.
<laughs>
Sige, dito mo lang.
Dito. Sino yan?
Sige.
Kuya.
Sige pa.
Media.
Mamaya na yan.
Hindi niya pa kasi kaya eh.
Kaya tayo nga. Hindi mo gumalaw yan.
Bird. Tito.
Ay, putang ina talaga yung karpintero nito, pinahirapan tayo ah.
Aray ko. Aray ko.
Ganyan si Kobe.
<laughs> Hindi, pag naupuan yan, wala na yan. Upo ka dyan. Oh, papantay din siya.
Ah.
Hindi.
Pumilipit na kasi mga kahoy, nababasa na eh.
Wala na.
Pumilipit eh.
Asa.
Mamimili na nga ako.
Bebe,
Para madilim. Okay, daddy ko muna. Anak, wag ka tumapak dyan! Putang ina.
Dapat dito na lang to sa labas.
Tataob ka yan, Diyos. Hindi ako nagbibiro.
Pag bumalantong ka dyan, tignan mo.
Mababasag ang mukha mo dyan. Isa pa makita ko sa'yo, papaluin kita, sure. O totoo, anak. Kaysa pumalo ang mukha mo dyan.
Ah, hindi kasi napudpud na tumoy isang paa kaya umiksi na rin eh.
May bumagsak na dyan, anak.
Sino?
Tawag kayo dyan sa gulong. Si Jumong bumalik na dyan.
Ha?
Jumong.
Jumong.
Ha?
Si Jumong.
Ah!